Ngayong Martes,
Sa wakas, mamumukha na natin ang sikat na boses sa likod ng mga patalastas at station I Ds.
You're on Manila's Intelligent Alternative.
lalaking kinakabahan dahil sa mga bayarin, sa wakas utang-free na. May sariling bahay, gusali at ilang sangay na negosyo pa.
Drug addict na asawa, iniwan na ni Missus Saan hahantong ang buhay ni Arnel?
Galit na lang yung naramdaman ko sa kanya.
Dating nagtitinda ng dyaryo at bote, sa wakas, big-time businessman na. Alamin ang sekreto ng tagumpay ng Josiah's Catering.
Hotlines para sa mga depressed, suicidal at problemado nating mga kababayan, sa wakas meron na rin sa Davao, GenSan at Cebu.
Sa wakas, masisilayan na natin ang Chico River Dam ng Kalinga Province, ang whitewater rafting capital ng Pilipinas.
Sundan si Gilbert kung paano siya kumikita sa gitna ng mapanganib na trabaho.
Mag-asawa, nagtampuhan dahil sa five thousand pesos. Alamin kung bakit.
Ang kanilang kwento at ang aming mga premyo sa Sa Wakas!
Sa wakas!
Tayong magkakampi.
Hindi ko naman ikahihiya yan eh.
Tampok sa The seven hundred Club Asia.
Martes, alas onse ng gabi sa G M A News T V.